Yun po, no, nakakatawa naman po, ano, mayroon po tayong napanood na video na talagang itong si Rhiena ay hindi hinihintuan ng biyaya. Ganda, no? Sana all. Sana all, ano, malalaking blessing ang dumarating katulad po kay Rhiena, no? Wala man pa yung blessing na dumarating kay Rhiena. Ano po kayang meron? Itong si Rhiena talagang yung biyaya eh, nandyan lang sa kanyang tabi-tabi. <laughs> Sana all, ano, na malapit sa mga blessing na dumarating, ano. At talagang kakaiba. Itong si Rhiena, no, minsan nahihiwagaan po ako sa batang ito eh. Ano, hindi po pangkaraniwan, ano? Yung mga dumarating po sa kanyang biyaya ay talagang, kung isipin natin ay siksik at liglig na biyaya ang dumarating sa kanya, ano? Yun na lang pong maipagamot siya sa St. Luke's. Eh, malaking bagay po yun. Ano, kasi mahal, mahal, mahal po sa St. Luke's ang magpagamot. Ano, siyempre may mga sponsor po yan. Ano, pero ako po'y naniniwala na hindi naman po kaya ni Ma'am Melanie yan. Ano, may mga sponsor po yan sa likod. At pagpasalamat na lang po natin na may mga sponsor po si Rhiena na talagang hindi po siya iniiwan. Po. At ngayon, ay yan, nakita po natin, ano, sa derma, ano, dermatologist <laughs> sa clinic. Ano sabi, Kibelo daw. Ano po, kahit sa clinic, ano, basta pagtungkol sa mga ganyan, ano, yung sa derma, eh talagang medyo medyo mahal din dyan. Ano, <laughs> talagang pinapaganda po nila si Rhiena, no? Pero kahit hindi naman po nila pagandahin, ay maganda naman po talaga itong si Rhiena, ano. Kahit na po anong ipasuot mo kay Rhiena, ay maganda po talaga si Rhiena. Kaya siyempre, pag naayusan po si Rhiena, at ibig sabihin ay napaganda, hindi mas lalo po siyang gaganda. Ano, siyempre, yung kanyang skin ay lalong kikinis. Ano, nakakatuwa, ano po ang nangyayari sa buhay ni Rhiena. Ako po ay natutuwa, ano, sa mga nangyayari sa buhay ni Rhiena, ano, na talagang siya ay pinagpapala ng ating Panginoon, ano po. Kaya yun, ano, panoorin po natin yung video. Ano po, pero bago po yan, siyempre ako muna po ay bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyo lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. O ito po yung video.
Talagang di mapakali sa beauty mo, napakatindi sa tuwing ika'y aking nakikita. Halos iyayanig ang buong katawan. Di malaman kung ano ang gagawin.
Halos magkanda duling sa katitingin, ganyan katindi ang dating mo sa akin, kaya sana'y pansinin ang aking lambing. Segundo, minuto, oras-oras, araw-araw, gabi-gabi, linggo-linggo, buwan-buwan, taon-taon. Tapos na ang Pasko. Kailan ba anniversary? Ay, nako!
Fall in love with Slow Jam Remix with DJ Destiny Remix.
Kapag ika'y wala sa aking paningin, hindi ko malaman kung anong gagawin. Ng pakiramdam ko'y parang lantang gulay, at alam kong ikaw lamang ang aking buhay. Dahil ako'y talagang di mapakali sa beauty mo, napakatindi sa tuwing ika'y aking nakikita, halos niyayanig ang buo kong katawan. Di malaman kung ano ang gagawin, halos magkanda duling sa katitingin, ganyan katindi ang dating mo sa akin, kaya sana'y pansinin ang aking lambing. Dahil ako'y talagang di mapakali sa beauty mo, napakatindi sa tuwing ika'y aking nakikita, halos niyayanig ang buo kong katawan.
Slow Jam Remix with DJ Destiny Idol.
Di malaman kung ano ang gagawin, halos magkanda duling sa katitingin, ganyan katindi ang dating mo sa akin, kaya sana'y pansinin ang aking lambing.
Basta si DJ CD Laulita ang magmix, sunog ang speaker. Powered by Team Flammable Family.
Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nagbabalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, di ikaw lagi. Sinubukan Kong ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan.
This is Team Flammable.
Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan.
Basta si DJ CD Laulita ang mag-mix, sunog ang speaker. Powered by Team Flammable Family. Guys, kakita kamo sang mga loyal sa Team Flammable lang na.
Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito siya ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan na di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta.